Hi guys, napasilong tayo guys dito sa may uh, Shell. Dahil biglang bumuhos yung malakas na ulan, no? Grabe. Nasa lubong po natin yung malakas na ulan. Pero pag alis ko sa Calamba, Laguna ay napakainit. Dito lang sa bandang ano na, ah, bandang S M Aura yung lakas ng ulan. Pero dito banda, maliwanag guys, oh. Yan, napakaliwanag, kulay asul yung uh, langit. Pero pagdating dito sa S M Aura ay grabe. Napakalakas ng ulan. Kaya silong muna tayo at magpapatila tayo. Baka tayo ay lalong mabasa. Ayan, hirap mabasa dahil pag alis natin ng Calamba, Laguna ay sobrang init, tirik na tirik. Tapos ay mababasa tayo guys. Baka tayo ay mapasma. Kaya magpapatila muna tayo ng ulan. Ayan, marami kaming sumilong guys dito sa may Shell. Yung iba may walang mga kapote. Ako guys may kapote naman, kaya lang uh, biglang bumuhos yung ulan kaya hindi tayo nakapag-suot uh, agad ng kapote. At uh, shout out pala kay Joseph Tumbok, yan, ng uh, Service Master. Nagpapa-shout out pala si Joseph Tumbok, yan.
Nasa lubong natin guys yung malakas ng ulan. At uh, tayo magpapatila muna. Biglang bumuhos guys. Ay grabe. At uh, yun po guys ang C five. Yan, yan ang C five. Papuntang uh, Quezon City pa ganun na. Tuloy-tuloy. Pasig yan. Yung pag ganun naman ay puntang uh, Bicutan Sucat, puntang Alabang. At dito pa na guys, napakaliwanag oh. Walang kaulap-ulap dito, papunta doon, galing Calamba. Pero dito sa bandang uh, S M Aura ay grabe na.
Yan, ingat sa mga kapwa natin rider sa pagmotor. Dahil madulas ang kalsada, dahil inulan tayo guys dito sa S M Aura. Grabe. Ayan, medyo naliwanag na guys.
Ay ano, dati na pala yun.
Yun pala yung diretso pa ganun, yung may counting building na yun guys, ay Venice Canal. Yan, yan po ang uh, Venice Canal. Yan. Ambon-ambon na lang mga guys. At uh, mga ilang minuto pa at tayo didiretso na. Dahil matraffic na, baka tayo abutin ng traffic. Ayan, shout out sa mga viewers natin. Sa lahat ng mga followers natin, magandang hapon po sa inyong lahat mga guys, mga madam, mga sir. At yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe. At uh, paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na video. Ayan, hanggang sa muli mga kaisarog. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you, bye-bye.